Yo, what's up mga boss? Another Sunday, another pets na naman tayo dito sa Grotto Pet Market. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin. Tara, samahan niyo ako, update tayo sa mga pusa rito. Tsaka... Morning ate! <laughs> Ito, update tayo kay ate. May dala siya rito ng ano. Ano to ate? Exo Persian. Yan. Tatlong Exo Persian. Yun.
Lalaki po.
Ah. Hawakan mo ate para makita ko sa. Hawakan mo yan. Yan.
Ito po.
Yan. Exo Persian.
Apo.
Ilang months na yan ate?
3 months po.
3 months. Yan. Ganda niya, no?
Ito po magkapatid.
Bicolor. Yan. Ito yung kapatid niya. Yan.
Ito naman po babae.
Babae naman to.
Po.
Magkano sa babae?
Ano na po sila, 3-10 na po. Pero kung isa lang po, 5K po.
Ah, pagka isa, 5K ang isa. Pagka tatlo kukunin, 10K. 10K. 10K na lang. Yun.
Ito po, lalaki.
Yun. Ito lalaki naman. Ginger. Yan. 5K ang isa. Yun. Hindi angat mo sir. Yun. Okay na. Anong contact number mo ate?
0918-464-387. Joyce Wangke po.
Yun, si Ate Joyce, kontakin niyo na lang siya. Thank you, Ate Joyce, ha.
Thank you po.
Morning, Boss Bornok!
Morning, Boss Nick.
Kamusta, boss? Nakadandil ka na naman, ha?
Oo, nakatayo ng misa.
<laughs> Ayan, update tayo kay Boss Bornok. Shoutout pala sa nakabili kay Boss Bornok.
Thank you, madam.
Ayan. Nakabili ng blue niya na British short hair.
Salamat.
Ito, dala naman niya ngayon, lilac.
Lilac.
Napakaganda. Yan. Napaka-cute, ha. Ano gender nito, boss?
Teka lang. Ayan. Ito, male to male, 2 months old.
Oh, male. Ito maganda pa kita.
Ayan, oh.
Napaka-pogi.
2 months old. Chunky chunky.
Chunky-chunky mo, oh.
Ang taba. Kumakain na, grabe.
Wala, ganda.
Ayan, oh.
Ano niya sa likod, balahibo.
Super fluffy.
Yan, quality na quality.
Ayan, oh. Meron pa tayong dalawa dito female.
Ah, may female pa dyan.
Oo pa, meron pa dalawa. Blue, female din.
Blue naman na female.
Yes.
Short hair.
Yes. Blue.
Hindi magkapatid niya, boss.
Hindi. Hindi magkapatid. Ayan, blue.
Quality na British short hair na blue. Babae rin.
Babae lang pa talaga, babae.
Ito, babae.
Oo.
Napakaganda ng mata niya, no?
<laughs> 25 lang, 25K.
Magkano rito, boss? 25K. Ito sa lilac mo, boss, Kano?
Negotiable pa. Bali yun sa lilac, 35K.
35K sa lilac.
Ano pa isa? Ito, kapatid niya rin.
Ito, blue rin na female.
Yun rin. Oh, female din to, female. Babae yan, babae.
Mukha, junkie face ah.
Oh.
25K dito ba?
Hindi, 35 to, 30 to 30.
Ito, 30.
30 negotiable.
Negotiable. Ilang months ba ito?
Ayan, oh. 2 months din, 2 months old.
Napaka-junkie ng mukha niya, no? 30.
Ganda. Bilog na bilog.
Bilog na bilog. Ang cute ng mukha, oh. <laughs>
<laughs>
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Bornok.
Oh, hawakan ko lahat para ano.
Yun lang, sir.
Ayan, oh.
Yun, napaka-cute, oh. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Bornok, DM lang kayo, kaya tawagan niyo siya sa number niya.
Ayan na kayo. Ayan. Text nyo sa number ko, 0945-744-0151.
Yun, si Boss Bornok. Sige, Boss Bornok, ha.
Thank you, Boss Jake.
Ano, Boss Jay? Ayun, may pusa rin si Boss Jay. Pusa market tayo, mga boss.
Unahin natin po. Ito ano boss, crossbreed siya ng Turkish Angora tsaka British Long Hair.
Ah. Ah. Ba, ayos ah.
Asking ko dito boss is 8K, may bawas pa to.
8K, negotiable pa.
Male.
Okay. Ito, Scottish.
Tapos yung ating Scottish Fold
Ba, ayos yung mata. Blue eyes eh.
natin, turning 3 months din.
Ah.
Asking ko is 15, male.
15,000. Scottish Fold.
Yung Scottish Fold natin. Yan, asking natin.
Naantok-antok po ito, boss ah.
15K. O, naano sa ano, naano sa biyahe.
15K. Yun. Babae ito, boss?
Inabot kami ng ulan eh.
Babae ba ito?
Lalaki rin po.
Yun.
Lahat ng ano natin is negotiable pa naman.
Negotiable pa yan kay Boss Jay. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jay.
Area ko, Caloocan South.
Ah.
Number is 0936-978-4220.
Yun.
Usually, ay katulad pa rin ng dati po. Within Metro Manila, kaya natin deliver ng libre.
Yan.
Tapos, nearby areas ng Metro Manila, kung di naman tatawad ng ganun kalaki, kahit libre na rin natin ang delivery fee.
Yun. Sige, Boss Jay, ha.
Thank you po, thank you.
Morning, Boss Baby.
Morning.
Ito, update tayo kay Boss Baby dito sa Grotto Pet Market. Kamusta, boss? Yung dala mo ngayon?
Ito, meron tayong mga Persian.
Ito, mga Persian Blue.
Persian Blue. Ayan, lalaki. Ito, isa, babae.
Ito, babae yung isa. Ilang months na ito, boss?
Ano lang yan? Magsi 3 months na yan.
Magsi 3 months na. Yan.
Ito, babae.
Ito yung babae.
Tapos ito, lalaki din.
Ito, lalaki.
Kulay color.
O, ano, bicolor. Yan. Tapos ito, ragdoll.
Ito yung
Yun.
negotiable.
Magkano rito, boss?
18, negotiable.
18,000. Negotiable pa. Ito, ragdoll din.
14, negotiable din.
14,000. Yun. Ilang months na to, boss?
Ito, ano to? Mga 5 by 8 na yan.
5 na mahigit. Ito, British Shorthair.
Anong ganda nito, boss? 14,000. Yan. British short hair. Babae. Exo British. Magkano to?
6K lang.
6K na lang. Uy.
Ito, 1.5.
Exo British. Yan. 6.5, boss?
Persian.
6,000. Yan. Exo British.
Ito naman,
Ito, Persian Bengal.
Bengal Persian.
Magkano to?
1.5 na lang.
1.5 na lang, oh. Nana lang kayo dito. Oh. Baksak presyo na kay Boss PB.
Wala na uli ano.
Ito, may puppy rin si Boss PB, oh.
3K lang siya.
Ano to, Dachshund?
Oo. 3K lang siya.
Yan.
Ito, lalaki.
3K na lang isa.
Ito, babae,
Ito yung babae, bunso. Yan, 3K lang, oh.
Oo, license plate yan.
Yan, message lang kayo kay Boss PB. Ito naman, Pomeranian.
8K lang to.
8K na lang, Pomeranian.
Yeah, negotiable pa.
Ganda, oh. Yan. Yan, oh. Panda.
Parang panda.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PB.
Ano babae nga pala?
Babae ito, babae. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PB, PM lang kayo sa FB niya. Sige, Boss PB, ha.
Thank you. Good morning, Boss.
Morning, Boss Dennis.
Good morning, good morning.
Ito, update tayo kay Boss Dennis dito sa mga pusa niya. Magaganda, boss, ha.
Meron tayo Scottish.
Scottish. Pusa market tayo ngayon, mga boss, kay Boss Dennis. Yan. Ito, ilang months ba, boss?
3 months.
3 months na, malaki, malaki na. Malaki, ah. Scottish Fold. Scottish Fold. Yan. Gaganda niya, no?
Unahan na lang kayo, 15,000 na lang, puro lalaki.
Yun, 15,000 ang isa.
Quality yan.
Scottish Fold yan. Yan. Puro blue, no?
Oo.
Ano, Scottish Fold. Yan. Apat yan, no?
Ito British short hair.
Ah, ito British. Yan. British Shorthair naman. Yun. Ito British Shorthair. Magkano isa rito, boss?
15.
15,000 ang isa, British Shorthair. Ano mga gender niyan?
Puro lalaki.
Puro lalaki. Yan. Itong isa na to, ano to? Exotic.
Exo Persian.
Exo Persian.
Oo.
Yan. Magkano rito?
13,000.
13,000. Lalaki.
Lalaki yan.
Itong sa baba na to, ano to?
Ay, mga main conversion.
Maine Coon Persian. Yan. Magkano isa rito, boss?
7.5 lang.
7.5 lang. Maine Coon Persian. Yan. Maine Coon Persian. Yan. Ito, ano to, boss? Mga poodle?
Model.
Magkano rito?
8,000 isa.
8,000. Meron ito, ano na to? Pom? Ito lang sa'yo, boss. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dennis, PM lang, chat lang kayo sa FB niya, sa Messenger.
Chat na lang kayo.
Yan lang, boss, ha. Ito yung FB ni Boss Dennis. Yan. Thank you, Boss Dennis. Yan. Morning, kuya. Ay, kanino to? Ah, sa kanya rin ba to? Magkano sa pusa mo, kuya? Ha?
Ayan nga, kuya. Ah, ito. Ano to, Persian? Ah, ito yung nanay. Ito yung nanay pala niya. Ayan. Ito yung mga anak. Ayan. Ano gender nito lalaki? Ano gender nito, kuya? Yun. Orange. Itong isa. Ito kamukha ng nanay. Ayan. Sige, kuya.
Kontakin niyo lang po ako sa 0908-503-4854.
Ano pangalan mo, boss?
Junior na lang ako.
Ayan si Boss Junior. Yan. Sige, Boss Junior, ah.
Thank you, thank you.
Morning, Ma'am Lisa. Ito, dito naman tayo sa mga accessories ng mga pusa aso ni Ma'am Lisa. Dito sa Grotto Pet Market. Yan. Marami siyang mga list dito. Tapos may mga pang-ano rin siya ng mga higaan ng pusa aso. Yan. Kompleto siya sa accessories, mga boss. Yan, pati pang ibon. Yan, mga pet bag, marami rin si Ma'am Lisa niya, no? Yan, tsaka salamin. Tsaka ito, scratch ng mga pusa, oh. Yan. Inuminan.
Ito, Sir.
Yan, maraming pet bag, oh. Tsaka damit ng aso, pusa. Tsaka inuminan. Tsaka mga cage, marami rin si Ma'am Lisa, oh. Yan. Tsaka cat litter, inuminan. Suklay, diaper, kumpleto, laruan. Yan. Thank you, Ma'am Lisa. Yan. PM lang kayo kay Ma'am Lisa. Good morning, Ma'am Jade.
Good morning po.
Kamusta ang buhay-buhay?
Boy.
Ito, outfit check muna tayo, Ma'am Jade, oh.
Hoy.
Ay, wala. Buo na, buo na.
Kuya, bigay ko na lang ng ano.
<laughs> Dito naman tayo sa pusa ni Ma'am Jade.
Yes, pusa naman tayo.
Yan.
Bigay ko na lang Yes, Pusa market tayo.
Pusa market naman tayo ngayon.
Ayan, bigay natin ng 10,000, lalaki.
10,000 na lang, Siberian.
Big bone.
Forest cat.
Yes. Meron tayong Persian, nakakaliko.
Ito, kaliko. Yan. Ganda ng kulay, ah.
Babae, kuya. Bigay ko na lang ng 6,000.
6,000 na lang. Yan, kaliko.
Meron tayong main Persian, kuya, old eyes.
Oday po, oh. Main conversion, oh.
Yes, bigay ko na lang ng ano, kuya, 15.
Ano dyan nito, ma'am?
Lalaki.
Lalaki. Ito, maganda pang stud.
Ito pa, British long hair.
Ito, ang laki, oh. <laughs> British long hair.
Ayan.
Ang bait, ah.
Opo, bigay ko na lang yan, kuya, ng 15.
Yan. 15 na lang, British long hair. Yan, laki. Yan. Ito, ma'am.
British Persian, kuya.
Oo.
Choco, black choco siya, kuya.
Oo.
Babae. Bigay ko na lang ng 6,000.
6,000. Ayan, oh, nagchocho na siya, oh.
Opo, yung ragdoll natin, kuya, 20 pa din.
Ito, ragdoll, lalaki.
Lalaki. Blue eyes.
20,000.
Opo.
Yun. Ito mga to.
Ito po, lalaki din to.
Persian.
Persian Maine Coon.
Ayun, odd eye din. Yan. Magkano to, ma'am?
Ano na lang, 12, kuya.
12. Itong isa,
Ito naman, Siamese kuya, 1.5.
Siamese 1.5. Yun. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, PM lang kayo sa FB niya. Yun. Thank you, Ma'am Jade, ha. Morning, Kuya BJ. Ito, update tayo kay Kuya BJ dito sa grotto. May dala siya rito mga kitten. Anong breed to, boss?
Exo Persian po.
Exo Persian. Yan, gaganda, ah. Puro doll face, oh. Yan. Magkano ba ito?
Ano lang po, 4-5, 4-5 each lang po.
4.5 na lang isa.
Opo.
Ganda, oh. Ilang months na to?
2 months po.
2 months na. Yan.
Ito pa po iba.
Ah, ito pa yung iba. Yan. 4.5 na lang isa. Mga Exo Persian. Ito pa yung isa, oh.
Ito po isa. Mas doll face.
Patingin nga niyan, kuya. Yan. Ganda, oh. Yan, 4.5 na lang isa. Yun. Anong contact number mo, kuya?
0916-11-22207 po.
Yan, kontakan nyo na lang si kuya. Thank you, kuya.
Thank you po, boss.
Good morning, Boss Din.
Good morning po, Sir Jake.
Ito, update tayo kay Boss Din dito sa Grotto Pet Market. Yan, dala mga boss.
Yan. Meron tayo dito, ano, pusa, opo.
Ito, Pusa Market muna tayo kay Boss Din. Yan.
Ito, Exo Persian lalaki.
Oo. Exo Persian.
Oo, binibigay ko lang 5.5 to, sir.
5.5 na lang.
Oo, mabilisan.
Yun.
Ngayong araw na to, 5.5.
Mabilisan lang. Yun.
Kunin nyo na.
Kunin nyo na yun. Ang ganda niya, no?
Oo, 5 months po. Maganda po yan.
Yun.
Ah, kita nyo mata. Oh, mabait po yan. Super linis.
5 months na, malaki na.
Oo.
Konti na lang hintayin. Yan.
Yes po. Lalaki.
Lalaki.
Ito nito, sir.
Ito, malaki na rin.
Oh, sir, ito, magsi 6 months.
Exotic.
Exotic Persian. Oh, exotic. Exotic short hair. Isa, exotic Persian. Ito, exotic.
Ito, exotic talaga.
Ito, sir, correction yung mga nakaraan.
Oo.
Talagang hindi pa ako masyado sanay sa pusa eh.
Oo.
Akala ko babae.
Oo.
Lalaki pala.
Ah, lalaki. Ayun, may itlog.
Oo, yan, oo, sir.
<laughs> Lalaki pala, oo.
Napansin ni Sir Jason last week.
Oo.
Kapatid, oo nga. Oo.
Lalaki.
Bigay ko po rito, ano na lang, 8.5 na lang.
Oo. 8.5 na lang, lalaki. Exotic.
Pero negotiable pa.
Yun, negotiable pa. Yun.
Tapos meron tayo dito, ano, ito sir, magkapatid ko ito.
Ah, magkapatid.
Parehong ano ito sir, anak na imported to, triple coat,
Anong breed to? Triple coat na Persian.
big bone Persian, opo. Nagsished lang, kaya parang manipis yung balahibo ngayon.
Ah.
Pero pagbalik ng balahibo nito sir, super ganda yan.
Magkano isa rito?
Bigay ko dito, ang benta ko talaga rito, 12.
12.
Ibigay ko lang hanggang 8.5.
8.5 na lang.
Negotiable pa kahit hanggang 6.5 sir. Sige.
Ayun, kahit 6.5 na lang daw.
6.5 each, pwede.
Yan, Persian.
Isang blue at saka isang smoke blue.
Yun, ganda niya, no?
Opo.
Yan, kay Boss Din.
Parehong babae sir ha.
Yun. Yung isang malaki na yun, boss, ano yun?
Ito sir, British short hair.
Ayun, British Shorthair. Yan.
Cinnamon sir.
Cinnamon. Yan.
Lalaki.
Ilang months na ba yan, boss?
10 months, sir.
Ayun, 10 months. 2 months na lang, pwede na pang stud, ah.
10 months o 11 na to, more or less. Oo. Lalaki, sir.
Oo.
Tingnan mo, may ano, kapapalit lang ng ano niya, oh, balahibo.
Kasi shed lang.
Oo, gaganda pa to lalo.
Oo. Magkano to, boss Din?
Binigay ko lang na 18, sir.
18,000.
Yes, 18K.
British short hair cinnamon.
Lalaki, opo. British short hair.
Konti na lang, pwede niya na pang stud.
25 sana, bigay ko lang na 18 pagka kay Sir Jake Ajusi.
Ayun, 18 na lang daw, bibigay ni Boss Din.
Oo, basta kay Sir Jake. Ah, ito, sir.
Ito, may dala rin poodle si Boss Din, no?
Oo.
Ganda, oh.
Ayan, ito yung ating choco na import line.
Toy poodle. Choco. Oo.
Pick up.
Anong gender nito, boss?
Lalaki, sir.
Ah, lalaki.
Lalaki po. Lalaki.
Yan. Magkano to, Boss Din?
Kaya kita, ang asking price ko rito, sir, 15.
15.
Opo.
Yan. Ito, sariling breed to ni Boss Din.
Ayan, sir. Quality yan, sir. Asking price ko, 15. Pero kung natawad kayo, basta kay Sir Jake, sige, pag-usapan natin.
15,000. Yun. I-promote mo yan.
Oo, pwede natin ano to. Pwede pang umaplos dito.
Kay Boss Din. Yun. Dito naman tayo. Sa itong organ na to, boss?
Yes, sir.
Oh, ganda nito, ah.
Oo, meron tayong corgi.
Ilang months na to, boss?
Almost 3 months, sir.
Almost 3 months na.
Oo.
Magkano to?
At sir, ang asking price ko talaga 27. Pero pag sa'yo, 25 na lang.
27. Ayun, 25 na lang bibigay ito ni Boss Din, oh.
May papel to, sir, ha?
Okay.
May papel to.
Legit, may papel.
May vaccine sa deworms.
Yun.
Lahat ng aso natin, sir, may vaccine.
May vaccine.
May deworms.
Yan.
Updated.
Ano, safe siya. May vaccine.
Opo. Lalaki.
Lalaki.
Murang-mura na, sir. Napakaliit, oh.
Binibigay na lang ni Boss Din ng 25K.
Yes po, napakaliit.
Yun.
May PCCI paper to.
Legit.
PCCI on hand.
Ano mo, boss? Mga golden mo?
Ayan, sir, mga golden. Puro lalaki rin to, sir.
Puro lalaki.
Oo.
Mga cream.
Puro mga ano to, golden retriever.
Oo. Magkano isa, boss?
Asking price ko talaga rito, sir, 12.
Oo.
Kaya ito lang pagka sa'yo, sir, hanggang 10.
10,000 na lang.
Oh, tingnan mo, sir, oh, puro short snout yan, square face.
Yan. Yun, mga golden retriever.
Yeah, mga big bone yan, sir.
Yan, mga big bone.
Oh, kita mo naman, oh.
Mababait na aso. Yan, golden retriever.
Puro short snout yan, sir. Ang lalaki na magulang nito.
Yun.
Tsaka ang gaganda, kapal ng balahibo ito, sir.
Yan.
Kakapal pa po balahibo niyan.
Yan, kakapal pa balahibo niyan. Bata pa kasi. Yan.
Lima to, sir, mga lalaki. May mga deworms na to, tsaka vaccine, sir.
Yun. Puro lalaki lahat, boss Din.
Yes, sir.
Kaya, puro lalaki lahat.
Puro lalaki, pati yung poodle natin.
Yun, ayan.
<laughs> Lima.
Lima yan. Yun.
Quality lahat yan, sir.
Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Lin, PM lang kayo sa FB niya.
Opo. Opo. At saka siyempre po, pasubscribe sa channel ko, Skipper TV.
Yun.
Ito po.
Yan. Yun. PM lang kayo kay Boss Lin. Thank you, Boss Lin, ha.
Salamat po, Sir Jake.
Morning, Boss Jello.
Ayan po, good morning po.
Ito, ang sabas. Ito, update tayo kay Boss Jello dito sa Grotto Pet Market.
Okay lang po. Yes po, yes. Male, 9 months old po.
Yan. Male. Laki ah.
9 months old, triple coat, naglagas lang.
Oh.
5,000 lang po to.
5,000 na lang. 9 months na.
Oo. Hit na hit.
3 months na lang, pwede na pang start.
Opo, pwede na po.
Yon. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Jello.
Paki ano lang, ang number ko po, 0991-578-3735. Yun po.
Yan, si Kuya Jello. Thank you, Kuya Jello, ah.
Okay po. Salamat po, thank you sir.
Morning, Boss Mac.
Good morning sa mga viewers Kuya Jake.
Kamusta, boss?
Update ko kayo, tara, tara.
Mukhang galing ka ba ng, ano, ng beach, ah? <laughs> Kamusta bakasyon? Yan. Ito, update tayo kay Boss Mac dito sa Grotto Pet Market.
Oh, may Siberian cat dito.
Ito, Siberian, oh. Laki, oh.
Bigyan ko lang ng 8.5, lalaki.
8.5 na lang. Ito, Scottish.
Bigyan ko ng 4.5 yan.
4.5 na lang.
Ito, sa mga viewers ni Kuya Jake, for adoption yan.
Ito, ano to? Ah, for adoption.
Oh yes, follow and share nyo lang po sa mga videos ni Kuya Jake sa ni Kuya Mac, mga pets.
Ayun. Ayan.
Then, pag nag-message kayo sa akin, sabihin nyo lang, viewers kayo ni Kuya Jake.
Oo. Oo.
Siguro, sagot nyo na lang yung shipping kung saan mga naka...
Ayun. Ito, pinapa-adapt na to ni Boss Mac.
Yes, libre carrier yan.
Basta subscriber kayo, mga boss. Yan.
Yes, yes.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag...
Sa mga nagkaka-interest na mga ay, may main con pala tayo, mga main con cat, meron tayo sa bahay. Mga gusto mag-inquire, inquire lang po kayo sa page ko, mga pets.
Ayun, may main phone.
Yun. Maraming salamat po.
Yun. Sige, Boss Mac, ha. Good morning, Ma'am Maria.
Good morning.
Kamusta, ma'am?
Okay lang po.
Ito, update tayo sa Lucho Pet Shop kay Ma'am Maria.
Oh, yes po.
Dito sa Grotto Pet Market. Kamusta, ma'am?
Okay lang po, maulan.
Maulang Sunday sa'yo. <laughs> Yan, update tayo sa Lucho Pet Shop.
Maulan Sunday, kuya. Ito, kuya, meron siya.
Ito, ang taba nito, ah. Sobrang taba, ah.
Yes po. Bear type siya.
<laughs> Bocok na bocok, ah.
Opo. Ano, 2 months old po with vaccine and deworming. Male po siya, cinnamon color.
Ah.
Ito, kuya, bigay ko po ng 11,000. Kapatid na to, yung cream.
11,000. Bocok na bocok. Ah, ito.
Kapatid niya yan.
Kapatid niya to.
Opo.
Yan.
Yan, mga solid blue tang po.
Ah, yan.
Bigay ko po ng 12, ay, 11,000.
11,000 na lang.
Tapos ito, kuya, Cocker Spaniel natin.
Ito, ang ganda ng kulay.
Ganda, opo.
<laughs> Ang cute, ah.
So, Cocker Spaniel natin, kuya, 2 months old with vaccine and deworming din po.
Ah. Ah.
Mga hypoallergenic dog ito, ah.
Yun, maganda to. Kahit may hika, pwede mag-alaga.
Opo. Yes po, less shedding sila compared sa ibang dog. Tignan mo naman yung hair, kulot-kulot.
Ang ganda ng tenga niya.
<laughs> Ayun, kaya bigay ko ng 18,000 dito. No PCCI po.
Yun, 18,000. Etong,
Tapos, dito kuya sa Golden Retriever, ito mga red na red kasi yan eh.
ito mga golden retriever. Ito, deep red.
Deep red.
Yun, ganda na ito, ah.
Opo, babae pa yan kuya.
Babae. Magkano to, ma'am?
Ayun, ano po, bigay ko po ng 12,000.
12,000. Yun.
Ito din po, hindi sila related ka kung gusto ng pares, pwede kuya.
Ayun, pwede magparisin.
Ang gaganda niya, no, 12,000 din po.
Ito, quality, oh.
Any gender.
12,000 na lang. Any gender.
Oo.
Yun. Ito, ma'am, ano to?
Tapos kuya, meron tayong corgi dito, 5 months old.
Ah.
Ito kuya, bigay ko na lang yan ng 15,000, lalaki yan ah.
Ayun, lalaki. 15,000 na lang.
Vaccinated, no PCCI.
Yun, no PCCI.
Tapos meron tayo dito Akita.
Ay, Shiba Inu po, Shiba Inu pala, sorry.
Ito, kita, ang cute ah. Ah, Shiba Inu. Yan.
Shiba Inu natin yan, kuya, bigay ko na lang yan ng 18,000 po.
18,000. Ano gender nito, ma'am?
With vaccine and deworming, lalaki.
Lalaki. Akita.
Lalaki.
Ay, ano, Shiba Inu.
Tapos dito sa British natin.
Ito, British Shorthair.
Ito, kuya, mix po to ng ano ha, mix to ng Persian, British. Yan, bigay ko na lang ng 6,500.
Yan.
Kapatid niya ito, kuya.
Ah, kapatid niya itong dalawa na to.
Ito lang. Oh. Dominant British, ay British yung mga yun, ang gaganda ng mata.
Oo, ganda na ito. Ayan.
Itong makulit, 3,000 na lang yan.
Ah, 3,000 na lang.
<laughs> Oo.
Itong cream, ma'am, magkano?
Ayan, 6,000.
6,000 tong cream.
Oo.
Ganda. British.
Opo. Itong nasa baba, kuya, mga ragdoll yan, babae at lalaki.
Ito, mga ragdoll.
Male and female po yan. Bigay ko na lang ng 15,000 each.
Ayan, blue eyes, oh.
Kung dalawa, kuya, pares. Kasi pwede silang parisin since hindi sila related.
Ah. Ah.
25 na lang.
Male and female. Yan.
Yes po.
Pag dalawa kinuha nyo, 25 na lang.
25 na lang.
Yun.
Tapos meron tayo dito, kuya. British short hair pure.
Pure British short hair.
Ito.
Ito.
Para mas cute kasi pag hindi nahawakan.
Yan.
Diyan, kuya, bigay ko ng 17,000. Parehas babae ang British natin.
Yun. 17,000.
Yes po. Ayan ang gaganda.
Ito, ang ganda nito.
Oo, ayan. British siya.
British short hair. 17,000 ang isa.
Yes po. Tapos meron pa ako ang anak Cocker Spaniel na 7 months old na sa bahay. Yun naman kuya, complete vaccine with deworming po yun. Tapos may Bengal din sa bahay.
Yun.
Bigay ko na lang ng 17,000. Mga 2 months old. Available din yung male tsaka female.
Yan. Kay Ma'am Maria. Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Maria sa Lucho Pet Shop, PM lang kayo sa FB nila. Yan, lalagay ko lang sa screen.
Yes po, nationwide ang delivery natin ah.
Nagde-deliver din sila Ma'am Maria. Thank you, Ma'am Maria. So guys, ito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush! Good morning, Ma'am Maria!
Good morning.
Kamusta, ma'am?
Okay lang po.
Ito, update tayo sa Lucho Pet Shop kay Ma'am Maria.
Oh, yes po.
Dito sa Grotto Pet Market. Kamusta, ma'am?
Okay lang po, maulan.
Maulang Sunday sa'yo. <laughs> Yan, update tayo sa Lucho Pet Shop.
Maulan Sunday, kuya.
Ito, British Shorthair.
Ito, kuya, mix po to ng ano ha, mix to ng Persian, British. Yan, bigay ko na lang ng 6,500.
Yan.
Kapatid niya ito, kuya.
Ah, kapatid niya itong dalawa na to.
Ito lang. Oh. Dominant British, ay British yung mga yun, ang gaganda ng mata.
Oo, ganda na ito. Ayan.
Itong makulit, 3,000 na lang yan.
Ah, 3,000 na lang.
<laughs> Oo.
Itong cream, ma'am, magkano?
Ayan, 6,000.
6,000 tong cream.
Oo.
Ganda. British.
Opo. Itong nasa baba, kuya, mga ragdoll yan, babae at lalaki.
Ito, mga ragdoll.
Male and female po yan. Bigay ko na lang ng 15,000 each.
Ayan, blue eyes, oh.
Kung dalawa, kuya, pares. Kasi pwede silang parisin since hindi sila related.
Ah. Ah.
25 na lang.
Male and female. Yan.
Yes po.
Pag dalawa kinuha nyo, 25 na lang.
25 na lang.
Yun.
Tapos meron tayo dito, kuya. British short hair pure.
Pure British short hair.
Ito.
Ito.
Para mas cute kasi pag hindi nahawakan.
Yan.
Diyan, kuya, bigay ko ng 17,000. Parehas babae ang British natin.
Yun. 17,000.
Yes po. Ayan ang gaganda.
Ito, ang ganda nito.
Oo, ayan. British siya.
British short hair. 17,000 ang isa.
Yes po. Tapos meron pa ako ang ano, Cocker Spaniel na 7 months old na sa bahay. Yun naman kuya, complete vaccine with deworming po yun. Tapos may Bengal din sa bahay.
Yun.
Bigay ko na lang ng 17,000. Mga 2 months old. Available din yung hair tsaka papel.
Yan. Kay Ma'am Maria. Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Maria sa Lucho Pet Shop, PM lang kayo sa FB nila. Yan, lalagay ko lang sa screen.
Yes po, nationwide ang delivery natin ah.
Nag-deliver din sila Ma'am Maria. Thank you, Ma'am Maria. Good morning, Ate Sha.
Good morning po!
Ito, update tayo kay Ate Sha dito sa Grotto Pet Market. Ito.
Tapos meron tayong mga Persian naman dito. Meron tayong, yes, anak ni Jumbo.
Ito, Persian. Ah, anak to ni Jumbo. Yun. Ano gender nito, Ate Sha?
Ayan, male yan.
Magkano to?
5K.
5K. Ito.
Ito, Calico Gray Dilute.
Ah,
Out ko din siya ng 5K. Female naman to.
5K.
Ito, female din to.
Ito, kaliko.
Oo, Calico naman to.
Yan. Magkano to, Ate Sha?
Ito, 5.5.
5.5. Yan, kaliko.
Negotiable.
Yan.
Lambing yung mga yan.
Yun.
Kahit ano, kahit mga bata. May mga anti-rabies vaccine na rin naman sila.
Ayun, may anti-rabies na rin. Safe na rin kayo. Yun.
Safe na rin naman na yan.
Yun lang, Ate Sha.
Kailangan safe muna yung mga customers natin.
Yun.
<laughs> And then meron tayong mga Siamese dito.
Ito, mga Siamese.
Oh, ito yung kanilang model.
Yan. Ayan yung mother. Yan. Ina-out mo na rin, Ate Sha. Magkano to, Ate Sha?
Ito, out ko ng 3K, yung mga anak niya 2K na lang.
Ito, 2K na lang. Budget meal lang.
Budget meal talaga to.
Yun.
Alagaan nyo na lang.
Yan. Alaga na lang.
Tapos, ito, tatay kasi nila, Russian Blue.
Russian Blue yung tatay ba?
O, kaya ito, Russian Blue Siamese.
Ayos ah. Yun. Russian Blue Siamese. Yan. 2K na. Ito, 2K din?
At yung mother 3K, ito 2K lang to.
Hindi, ito. 2K lang din.
Flex lang natin para makita.
Yan. Yan, oh, blue eyes pa yan, oh.
Ayan. Links point to ah, links point.
Yan. Yun.
Tapos meron ako dito mga bigatin. Bigatin na 5 months, tapos isang 10 months.
Ito, ano tong breed nito, Ate Sha?
Persian din to.
Persian din, mga big bone.
Oh, big bone naman to. 9 months with anti-rabies vaccine. Ito, 5 months.
5 months na.
9, ito yung 9 months, ito yung 5 months natin.
Oh. <laughs> Magkano isa rito, Ate Sha?
Huwag ka daw makulit. Ito, out ko lang 8K. Negotiable yung mga yan.
8K. Ito, same lang, 8K.
Yan, same lang. Anti-rabies yan ah.
Yun.
Yan. So, doon natatapos ang ating <laughs> kasi maulan ngayon. So, ayan guys, message lang kayo sa akin. Ang messenger ko, Shiara Arzaga. Naka-red shirt ako. Yan, PM niyo lang ako. Tapos ang number ko, call and text po, 0912-422-0018.
Yan, si Ate Sha.
Thank you po.
Thank you, Ate Sha. So guys, ito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!